Sa pananampalataya Islam. Ngayon, ipagpatuloy natin. So, ang tinatawag na ang iyong sala. So, ngayon, nasa part 4 na tayo. Ang limang takdang pagdarasal, sala at mga oras nito. Ang salah, pagdarasal sa Fajr, madaling araw. Ito ay binubuo ng dalawang raka'a, unit, at ito ay nagsisimula sa pagbubukang liwayway o madaling araw. Ang sandaling oras kapag ang unang bahagyang sinag ay lumilitaw at nagtatagal hanggang sa pagsikat nito. Sa makatuwid, ito ay ang simula ng liwanag. Sa alapap at nagtatapos sa pagsikat ng araw. Ang sala, pagdarasal sa Dhuhr, tanghali. <clears throat> Ito ay binubuo ng apat na raka'a, unit, at ang oras nito ay magsisimula kapag ang araw ay bumabang paglihis sa dakong pakanluran mula sa gitnang himpapawid at nagtatapos kapag ang anino ng isang bagay ay nagiging kasing haba ng sukat nito ng bagay na iyon at ang araw ay nasa kaitaasan nito. Ang sala, pagdarasal sa Asr, hapon. Ito ay binubuo ng apat na raka'a, unit, at magsisimula ang oras nito sa paglipas ng oras ng Dhuhr. Kapag ang anino ng isa lahat ng bagay ay maging katulad na nito sa sukat at ito ay nagtatapos sa paglubog ng araw at marapat para sa isang Muslim na magmadaling sa pagdarasal bago tuluyan humina ang tindi ng init ng araw at maging dilaw ang kulay nito. Ang sala, pagdarasal sa Maghrib, takip silim. Ito ay binubuo ng tatlong raka'a, unit, at magsisimula ang oras nito sa paglubog ng araw at paglaho ng sinag nito sa alapap at magtatapos sa paglaho ng pulang takip silim.